This is the same thing that we've been trying to do all around the country. And NIA has been key in providing us or preparing us for El Niño. If we did not do anything for El Niño, starting late last year, inumpisa namin ito mga November, nung sinabi ng PAGASA sa amin na talagang magkakaroon ng El Niño at medyo malala. Mula nun, ay sabi ko, i-prioritize na natin yung mga irrigation systems, yung mga dam, yung mga sweep, yung mga lahat ng mga koleksyon ng tubig para mapaghandaan natin. Kaya kahit papano, the irrigated areas, siyempre bababa ang ani natin dahil nga walang tubig. Ngunit sa mga area na may patubig, mas tumaas ang production rate natin. Mas malaki ang tons per hectare sa mga irrigation dahil marami tayong bagong ginagawa. So, ang susi talaga rito ay palawakin ang irrigation system. At yan ang ginagawa natin. Isang magandang halimbawa itong ating binuksan ngayong araw.